Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Atty. Jeff Martinez. Narito naman tayo para sagutin ang isang katanungan mula sa isa nating taga-subaybay. Ang sabi niya ay isa siyang construction worker sa isang kumpanya at matagal na silang nagtatrabaho dito pero wala silang nakukuhang mga benepisyo. So tatanungin lang nila kung ano ba yung matatanggap nila kung siya o sila ay mag-resign mula sa kanilang kumpanya. Ang sagot po dyan, sa ilalim ng batas, wala po kayong benepisyo na matatanggap kung kayo ay nag-resign dahil yun po ay kusang loob na tumitiwalag kayo sa kumpanya. Kaiba po yun dun sa kung kayo ay tinanggal o kayo ay illegally dismissed employee na pumapasok po yung mga benepisyo na makukuha nyo kung mapatunayan na kayo ay illegally dismissed o kayo ay na-dismiss without just or authorized causes. So malinaw po, kapag kayo ay nag-resign, wala pong benepisyo sa ilalim ng batas na mapupunta sa inyo mula sa kumpanya. Maliban na lamang po kung meron pong sariling benepisyo na ibibigay yung kumpanya base sa kanilang regulations o company policies para dun sa mga nagre-resign na empleyado kung sila ay nagkaroon na ng ilang taon ng pagseserbisyo. Yan lamang po. Ako po si Atty. Jeff. Maraming salamat.